Resume. Puh!
Nararamdaman ko lang siya, be, pero hindi siya, pero masakit yung hinahawakan mo.
Oh. Sige lang. Baklas. Baklas. Baklas! Puh! Baklas! Baklasin mo nilagay mo doon sa bata. Puh! Baklasin mo! Alimatam! Puh! Baklasin mo yung nilagay mo sa bata.
Aray ko.
Tanggalin mo mula ulo hanggang paa. Puh! Tanggalin mo!
Oo.
Tanggalin mo! Inuutosan kita sa ngalan ng Panginoong Hesus. Tanggalin mo!
Aray ko.
Tanggalin mo! Tanggalin mo yung nilagay mo sa bata. Ano ka? Babae, lalaki!
Eh,
Babae, lalaki! Sagot, masasaktan ka. Satur! Puh!
oo, babae ako.
Babae ka.
Mm.
Ano ka? Malapit ka sa kanila?
Oo.
Kakilala? Kamag-anak?
Hindi, hindi ako nakikita.
Hindi ka nakikita. Oh, ano ka? Ano elemento ka? Anong elemento ka?
Ay, na.
White lady, oo.
Aray, masakit.
Nakita nga kita nung minsan kausap ko yung bata. Tama?
Oo.
Tama!
Oo.
Naramdaman mo, nagagamutin ko yung bata? Naramdaman mo? Sagot! Puh!
Oo.
Kaya ikaw yung dahilan kung bakit di namin sila matawagan.
Mm. Mm.
Baklasin mo yung sa bata!
Oo, oo.
Puh! Baklasin mo na! Oh. Bilisan mo, gamitin mo yung dalawang kamay mo. O, bakit ayaw mo tanggalin? Bakit ayaw mo tanggalin? Anong dahilan mo bakit mo ginanito yung bata?
Ano na, nagaganda na, oo.
Puh! Nagagandahan ka. O, bakit sinisira mo yung kutis ng bata?
Mm. Mm.
Tanggalin mo! Ikilos mo yung dalawang kamay mo.
Mm.
Ibaklas mo! Ibaklas mo! Tanggalin mo lahat. Ano nilagay mo sa bata? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Wala, para lang mangati siya.
Para lang mangate.
Oo. Oo.
Ilan kayo doon? May mga ibang elemento pa doon? Bukod sa'yo?
Wala.
Ikaw lang.
Mm.
Matagal ka na doon.
Oo.
Matagal ka na doon. Huwag mong pinaglalaroan yung bata, ha?
Mm. Mm.
Titigilan mo na yung bata.
Mm.
Bilisan mo, pati yung paglagnat-lagnat niya, ikaw rin may gawa.
Hindi.
O, tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa bata. Bilisan mo. Ikilos mo yung dalawang kamay mo. Hindi kita sasaktan. Bilisan mo. Bilisan mo. Pati yung sa tenga niya. Mula ulo hanggang paa. Bilis. Baklasin mo ha, magtatanda ka ha. Ayaw kong babalikan mo yung bata ha. Ha?
Mm.
Kung hindi susunugin kita.
Oo.
Ha? Bilisan mo.
Oo.
Tanggalin mo.
Ilang buwan mo na ginaganito yung bata? Ilang buwan na? Puh!
Aray!
Ilang buwan na? Ilang buwan na?
Ah!
Pati ba yung nanay, ginagawan mo? Pati yung isang bata?
Hindi, hindi, hindi.
O sige, tanggalin mo lahat. Bilisan mo, hindi kita sasaktan. Bilisan mo. Maawa ka sa bata, ha? Hindi porkit nagagandahan ka, gaganuhin mo.
Ah!
Ano ka?
Ah, aray.
Liwanag, dilim! Sagot! Liwanag, dilim! Liwanag, dilim! Puh! Liwanag, dilim!
Liwanag lang ako.
O, liwanag ka pala eh. Bakit ka gumagawa ng ganyan? Ha? Huwag mo sinasaktan yung bata, ha? Sagot!
Hindi, sinasabuyan niya ako ng tubig, mga mama niya.
O, yun. Sinasabuyan ka ng nanay ng tubig. Huwag mong ginaganon ang mga tao, ha?
Oo.
Unang-una, hindi nila kayo nakikita. Kayo ang hospital ng nanay dahil sa'yo. Bilisan mo. Bilisan mo. Meron pa!
Wala na.
Huwag ka magsisinungaling sa akin. Dahil pag binalikan ko to at chinek ko, may nakita pa ako. Susunugin na kita. Tignan mo, sinungaling ka. Mayroon ka pang iniwan. Bilis! Bilisan mo! Magbalik loob ka sa Diyos! Magbalik loob ka sa Diyos!
Oo, in Jesus' name. Wala na.
Wala na.
Oo.
Titigilan mo na to, ha?
Opo.
Tumabi-tabi ka. Lalo kapag ka nagtatabon ng mga sabon-sabon yung nanay, ha?
Opo.
Magtatanda ka na.
Opo.
Liwanag ka, di ba?
Opo.
Dapat ikaw ang gumagabay sa kanila na para gumanda yung buhay, di ba? Tama?
Opo, sakit na po wala.
O, bakit ginanon mo?
Hmm, sabi ng tubig.
Ha? Sa tubig lang. Ano? Magtatanda ka na o papahirapan kita?
Magtatanda na po ako.
Magtatanda na. Ha? Matakot kayo sa Diyos. Paano ka nga hinaharap sa Diyos niyan? Ha? Gumawa ka ng kasalanan sa Kanya. Ha? Ha? Paano ka harap sa Kanya ngayon yan? Ha?
Hindi ko alam.
Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Boom! Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo?
Sakit din po, sakit din.
Sakit din. Sakit din ang kinamatay mo.
Opo.
Ilang taong ka na? Matanda ka na ba? Matanda ka na ba? Boom!
Hindi po.
Hindi po. Ilang taong ka na?
thirty-five.
thirty-five. O, sige ha.
Pagalingin mo na tong bata, ha?
Opo.
Pag ito, chinek ko at meron pa, susunugin na kita. Pasensyahan tayo, ha?
Opo.
Kanina mo pa pinapasakit yung ulo ko, tama? Sagot mo!
Opo.
Oo. Pati yung hindi ko pag-contact sa kanila, ikaw rin may gawa? Puh!
Hindi!
O, bakit di ko sila makontak? Ha?
Oo, kontak mo rin yun sila.
O, makontak ko na rin sila.
Oo.
O, sige. Lulubayan mo na to, ha?
Oo.
Ibabalik ko sa'yo to.
Oo.
Ha?
Oo.
Pasensyahan tayo.
Oo.
Sagot ng maayos! Puh!
Opo.
Naku lang ang humingi ka ng basbas sa ulo. Adel!
Oo.
Alam mo yung sinabi mo? O sige, tanggalin mo lahat. Bilisan mo, hindi kita sasaktan. Bilisan mo. Maawa ka sa bata, ha? Hindi porkit nagagandahan ka, gaganuhin mo.
Ah.
Ano ka?
Ah.
Liwanag, dilim! Sagot! Liwanag, dilim! Liwanag, dilim! Puh! Liwanag, dilim!
Liwanag lang ako.
O, liwanag ka pala eh. Bakit ka gumagawa ng ganyan? Ha? Huwag mo sinasaktan yung bata, ha? Sagot!
Hindi nga, sinasabuyan niya ako ng tubig, ang mama niya.
O, yun. Sinasabuyan ka ng nanay ng tubig. Huwag mong ginaganon ang mga tao, ha?
Oo.
Unang-una, hindi nila kayo nakikita. Kayo ang tumabi. Ha?
Oo.
Sagot! Nang maayos!
Oo.
Puh!
Oo.
Ano ka harap sa Diyos, ganyan ginagawa mo? Liwanag ka pa man din. Ha? Humingi ka ng tawad sa Diyos!
Oo.
Humingi ka ng tawad sa Diyos!
Humihingi po ako ng tawad.
Oh.
Tama.
Ulitin mo!
Humihingi po ako ng tawad sa Ama.
Sabihin mo in the name of Jesus.
The name of Jesus!
Ulitin!
The name of Jesus!
Ulitin!
The name of Jesus!
Oh, tanggalin mo yung ginawa mo sa bata. Bilis! Gusto ko gagaling na to, ha?
Oo.
Kawawa yung bata.
Oo, sakit na ito.
Oh, sakit niya. Ha?
Oo.
Tanggalin mo, ha? Gusto ko pati yung mga sakit niya, tanggalin mo rin, ha?
Oo.
Gagaling na to, ha? Gusto ko malalaman ko gagaling na tong bata, ha?
Oo, gagaling na siya.
At kailangan matatawagan ko na rin sila, ha?
Oo.
Kanina ka pa eh. Kanina mo ginuguligol yung utak ko, pati hindi sila matawagan eh. Bilisan mo! Bilisan mo!
Mula ulo hanggang paa. Bilisan mo, tanggalin mo yung mga nilagay mong kati-kati dyan. Ikaw ang tatabi. Ha?
Oo.
Magtatanda ka. Huwag mo nang uulitin. Huwag mo nang uulitin. Mangako ka sa Panginoon.
Oo. Nangangako po ako sa inyo, Jesus.
Oh. Bilis! Bilis! Baklasin mo. May nakikita pa ako. May nakikita pa ako. Matagal ka na nakatira doon?
Oo.
May portal ba kayo doon? Sagot! May portal kayo doon? Ha?
Oo.
Ay, ako pinupurwisyo niyo yung mga nakatira doon, ha?
Oo.
Oh. Dali! Baklasin mo lahat! Huwag mo nang babalikan to, ha?
Oo.
Sa susunod na babalikan mo to, susunugin na kita. Ako mismo magdadala sa'yo sa impyerno. Bilisan mo! Liwanag ka pa man din kanyang ginagawa mo. Bilisan mo. Ang dami ko pang nakikita.
Oo.
Ano nilagay mo dito sa kati-kati niya? Ano nilagay mo sa kati-kati nito? Ano nilagay mo sa kati-kati niya?
Parang dahon lang na maliit. Wala namang...
Dahon na maliit lang.
Oo.
Bilis! Dagta ng dahon.
Oo.
Bilis! Ano nilagay mo sa likod ng tenga niya? Ano nilagay mo sa likod ng tenga niya?
Eh, parehas lang din.
Parehas lang din. Bilisan mo! May nararamdaman pa akong kati-kati. Hindi nawawala ng kati-kati yung bata tsaka sakit dahil sa'yo. Tumabi ka ha! Tumabi ka! Bilisan mo!